Hey guys, kain tayo. Ito, yung niluto ko, nilaga. At itong itlog, ano, dudurugin natin yung kanyang dilaw para maganda. Lagyan natin ng black pepper guys. Magas. Tapos ito, red pepper. Okay. Tapos haluin natin. Wow, sarap nito. Tingnan nyo guys, ang sabaw. Mula berde ay naging yellow green dahil sa dilaw na itlog. Dilaw ng itlog sa yung dinurog natin. Ito yung talong, tama-tama lang. Hindi nadudurog. Hindi lumambot masyado. Tama-tama lang. Hindi na kailangan ulam guys. Ito na. Ulam na.
Itong malunggay guys, maganda talaga ito dahil ito ay ginagawang herbal na capsule. Alam niyo ba yung ano guys, moringa? Yung moringa guys, yun ang scientific name ng malunggay, Moringa oleifera Lam. Matatandaan ko yan guys dahil ay mayroon kasi dito, ito sa Healing Plus na ito, nandito yung mga damong ligaw at saka yung mga klase, iba't ibang klase ng gulay at prutas nandito. At nandito pati yung mga common words niya, common name at saka yung scientific name. Pag lumaki na yung mga tinanim natin na alagbati guys at saka yung gabi, pwede paghaluin lahat yun kasama nito. At pag maraming gulay guys na hinahalo-halo, at lalong masarap.
Hindi ako nakontento guys sa paghigop ng sabaw, kung kutsara lang. Gaganituhin lang natin. Parang ano, yung Chinese style or Japanese style. Ito yung tanglad natin guys. Oh. Ito lang ano, pampabango. Pampabango ng ano, niluluto. Lalo na sa mga gulay. Yan. Sa litson guys, yan eh, ano din yan, ginagamit din yan. Yung tanglad. Kukulangin natin itong kanin ko guys. Ilang, dagdagdagan ito mamaya pag halimbawa kulang. Ang gana kasi kumain pag ganito ang kinakain mo. Sariwang gulay at nilaga, hindi ginisa ng mantika.
Ito, lumabas na yung sibuyas, oh. Maganda sa kalusugan ito guys, itong sibuyas, lalo na itong mga gulay. Kuha tayong konting kanin guys, kulang kasi. Tama-tama na ito. Sabi pa ng kasabihan nga ito'y ano, pampatilos, ika nga. <laughs> Ito nga pala guys, ito'y luya, itinabi ko. Hindi kasi ako na ano, kumakain ng luya. Lalagay ko lang sa sama sa gulay pero hindi ko kinakain niya. Pero iba kakainin yan eh. Pero yung malunggay guys, talagang sinisimot ko. Dahil ano eh, mahilig ako nito eh. Ito yung tanglad sa luya.
Okay guys, salamat. Thank you Lord. Busog na ako sa aking pananghalian na nilagang gulay at kanin. Ito guys, oh, talagang wala nang tira talaga. Dahil mahilig ako sa ganitong klaseng luto. Lalo na pag ako ang nagluluto. Kaya nito yung gayahin guys, kung mayroon kayo sa inyong ganitong malunggay o anong klase mga gulay, pwede nyo gayahin ito. Pwede magluto kayo ng marami para sa buong pamilya. At huwag na nyo igisa yung gulay guys, lalo na pag ganito, yung mga ano, pwede na mailaga lang yan. Ano, kung alin yung medyo matagal-tagal lumambot, yun ang ay, grasya, unang ilalagay sa kumukulong tubig. At yung mga dahon-dahon naman na madaling malambot ay yung panghuli ilagay para hindi malabog yung gulay. Okay guys, salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video sa gardening ko at saka sa <clears throat> pagkain ko. Huwag kayong malimot na mag-subscribe guys. Tapos <clears throat> gayahin niyo lang ito, yung kung gusto niyo ganitong klaseng pagluluto, pwede naman itong gayahin niyo sa inyo. Okay guys, salamat and God bless. Ayaw kalimot pag-subscribe o huwag kayong malimot pag-subscribe sa video ito. Maraming salamat po.